Pimmanaw ni Jesus iti Genesaret ket napan iti asideg ti Tiro ken Sidon. Napan kenkuana ti maysa a taga-Canaan ket agnaed iti dayta a disso ket kinunana, "Apo, Anak ni David, kaasiannak kadi. Linuganan ti demonio ti anakko a babai ket marigatan unay." Ngem saan a nasungbatan ni Jesus. Immasideg dagiti adalanna ket kinunada, "Patgamon ti dawatna, ta di ket agikis a sumursurot kadatayo." Ngem nagparitumeng ti babai iti sango ni Jesus ket kinunana, "Tulongannak kadi, Apo. Saan a rumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurruak kadagiti aso," kinuna ni Jesus. "Agpayso ta kukuam, tukanam, Apo," insungbat ti babai. Ngem uray dagiti aso kanenda dagiti maregreg iti lamisaan ti apoda. Iti kasta, kinuna ni Jesus kenkuana, "Babai, dakkel ti pammatim. Maited kenka ti dawatmo." Ket iti dayta met la nga oras, immimbag ti anakna. Ti Ebanghelio ti Apo.
Dayaw ti maipaay kenka, O Cristo.
Tugaw tayo amin, ti nalinggen ti palawag.
Hello, hello. Hindi po kasi ako nag-homily masyado doon. Kasi may question and answer portion po ako lagi. <laughs> Takot ka. Hindi po. Siguro po, papakilala po muna ako. Nabanggit ko naman yung, ano, no, yung pangalan ko. Nanggaling po ako ng Quezon City, kaya po pwede niyo pong ibenta kasi hindi pa ako marunong mag-Ilocano. <laughs> No, no. Okay po? So, hindi ko lang kasama yung isa kong kasamang brother, but siya po si Brother Melandro Pera. Andito rin po si Father Jude. At sino yung nagmisa dito na nakaraan? Si Father Jude po ba? Si Father Leo ba? Oh, kabatch ko. Oh. Pero nauna siya ma-ordain bago ako. So, mas baliw po ako kasi kaysa sa kanya. Kaya ayun, natagalan ng ordinasyon. Okay. Kapag po ako ay nagmimisa, nag-homily, ganito na po. So, sana hindi kayo madala. Baka sabihin, "Ay, naku, yung baliw na pari na naman yan." <laughs> Ay, kumakasmile, oh. <laughs> Ano, kasi may prinsipyo po ako na parang, alam ko naman madami kayong pinagdadaanan. Lahat naman tayo, sino wala pinagdadaanan dito? Taas ang kamay, papagawa natin kalsada. May pinagdadaanan sa buhay. Tama, tama o hindi? Oo. Eh tapos pagdating dito sa